Narito na ang mga trending na kwento sa mundo ng social media. Banner props ng isang dance group na dapat ay bubuin, pumalya. Netizens may mga nakakatawang reaksyon. Kanto version ng national costume ng magbabarkada mula Maynila, kinaaliwan online. Graduation speech ng summa cum laude ng University of St. La Salle, hinangaan ng netizens. Mga di umano'y substandard na signages sa MRT-3 Shaw Boulevard Station, pinatanggal ng Department of Transportation. Sagot ni Pope Leo XIV ukol sa usapin ng same-sex marriage, umani ng samot-saring reaksyon. Chinese paraglider muntik mamatay sa lamig matapos hilahin ng cloud suck sa himpapawid. Video, pinaghihinalaang gawa ng artificial intelligence. At para sa trending showbiz balita, Gerald Anderson itinanging break na sila ni Julia Barretto. At Bea Alonzo at rumored boyfriend Vincent Co spotted sa isang party kasama sina Heart at Senator Chiz Escudero. Iba't ibang mga nagva-viral na kwento na naman ang ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw, kundi maaaring kapulutan din ng aral at kuminsan ay makabagbag damdamin din. Kasama ang buong pwersa ng DZRH TV, ito ang TNVS, Trending and Viral Show. Nakahandang kumpletuhin ang buong kwento. Masaya, malungkot o isyong pambayan man yan, sagot na namin ang inyong tanghalian. Ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera ng DZRH TV, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, agaw atensyon ng isang dance group sa isang kolehiyo sa Maynila na nag-perform gamit ang mga banner bilang kanilang props. Sa kanilang performance kasi may bubuuin dapat na imahe ang mga mag-aaral mula sa pira-pirasong banner na hindi naman nila naipakita. Ano kaya ang nangyari sa mga dancers ng College of Engineering? Ang buong detalye ihahatid ni Rose Babiera.
Hindi man perfect eh trending at tumatak naman. Ganito kung ilarawan ng College of Engineering Student Government ng Eulogio Amang Rodriguez Institute of Science and Technology Manila Campus ang performance ng kanilang dance group sa ginanap na Siklab 2025, ang intramural sa kolehiyo. Sa isang punto kasi ng performance ng dance group ay gumamit ito ng mga banner bilang kanilang props. Bawat pira-pirasong karton na hawak ng mga mananayaw ay may mga nakaprint na larawan na kapag pinagtagpi-tagpi ay makakabuo ng isang imahe na magre-representa sa kanilang departamento. Kaya lang, tila naging epic fail ang dapat sana pasabog sa dulo ng performance ng dance group. Nang itaas kasi ng mga dancer ang banner, hindi tugma ang pagkakapwesto ng mga ito sa imahe na dapat mabubuo kapag pinagtabi-tabi ito. Ang logo ng engineering department dapat ang makikita ng mga manonood at sa kabilang gilid ay ulo ng isang tamaraw, ang hayop na kumakatawan sa team. Pero sa mismong performance, hindi na nababasa ang nakasulat dito at malayo sa tamaraw ang imaheng tumambad sa audience. Ang plot twist na ito, nauwi sa isang viral moment, ika nga ng kanilang student government. Kumalat na kasi ngayon online ang larawan na hindi naman pinalampas ng mga netizen. Ang isa na nag-upload nito ay sarkastiko pang bumanat na siya na lamang daw ang mag-aayos. Na sinegundahan naman ng isa pa sa comment section na puzzle daw kuno ito at ang audience ang magsusolve. Hirit pa ng isa, audience na lang daw ang mag-edit nito. Ika naman ng isa, ito raw ang resulta kapag isang minuto lang ang practice with laughing emoji. At para naman hindi mauwing nag-iisip na lang ang lahat kung ano ba ang nais ipabatid ng dance group gamit ang AI technology, ang isang netizen na ang bumuo ng naturang imahe, sabay sabing, okay na to. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, kakaiba ang pakulo ng mga magbabarkadang ito mula Maynila matapos gayahin ang pagrampa sa pageant ng Anilay National Costume Category. Pero imbis kasi ng mga bonggang props at costumes with matching headdress ang suot, abay kung ano-anong gamit sa kalsada ang kanilang ginamit. Ang nakakaliw na tagpong yan tinutukan ni Rovic Manuel.
Minsa'y natuwa ang may likha, 7,000 pulo ang ginawa.
Kinaaliwan ng marami ang kakaibang trip ng mga magbabarkadang ito mula sa Maynila. Ang eksena kasi, rumampa lang naman ang mga ito na tila nasa isang pageant, suot o dala ang kanilang national costume na #KalsadaVersion. Sa kahabaan ng Old Antipolo Street sa Blumentritt, Manila, rumampa ang magbabarkada, dala ang kung ano-anong gamit na makita nila sa kalsada. Ang isang ito dala ang pagkalaki-laking steel railings na tinulungan pa ng barkada niya dahil sa laki at bigat nito.
Ang ilan may paso naman sa ulo at may isa ring bitbit pa ang isang sanga ng puno at inirampa with matching tila pa grand entrance. Hindi naman pinalampas ng isang ito kahit ang isang kariton ng pares. Ayon sa uploader na si Teng Gazeñas, ganito na raw ang barkadahan nila na hindi makukumpleto kung walang kakaibang trip tuwing magkakasama sila. Lalo pat kaarawan rin ng isa nilang barkada na si Purple. Ang video umabot na ng 3.2 million views sa TikTok at ang comments, ika nga ng ilang netizens ay #PinoyCore. Sa isang comment nga ni Purple, ikinuwento nitong ipinatawag pa sila sa barangay at pinagsabihan na wag nang gamitin ang ilang mga gamit sa barangay. Pero ayon daw kay Kapitana, pwede pa naman daw nila itong ulitin dahil masaya raw. Nilinaw din ng uploader na si Enteng sa comment na ang mga halaman na ginamit bilang costume ay hindi pinutol kundi pinulot lamang nila. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa MBC TV Network News, ito si Rovic Manuel ng DZRH TV, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, isang nakakaantig na graduation speech mula sa highest GPA graduate ng University of St. La Salle ang tumagos sa puso ng mga netizen. Ito ay nang kilalanin niya sa kanyang talumpati ang mga buhay ng mga working students na sa kabila ng hirap sa pagsabay ng pag-aaral at pagtatrabaho ay naabot pa rin ang inaasam na pagsuot ng toga at pagkuha ng diploma. Ang talumpating nagpaantig sa kanyang batchmates at maging sa mga nakarelate na netizens. Pakinggan sa report ni Dustin Bayog.
Hindi mapigilan ng netizen sa mamangha sa graduation speech ng BS Psychology graduate na si Trisha Ann Anda na nagtapos bilang summa cum laude sa University of St. La Salle sa Bacolod City. Dito ay imbes na mailahad ang kanyang kwento ng tagumpay bilang highest GPA sa kanilang batch, ay mas pinili niyang kilalanin ang tagumpay ng kanyang mga kaklase na may hinarap ng mga tahimik na laban. Sa bahagi ng kanyang talumpati, binanggit nito na handa siyang ibigay ang kanyang medalya para sa kanyang mga kaklase pinagsasabay ang trabaho at pag-aaral para lang makabayad ng tuisyon at maipagpatuloy ang kanilang edukasyon.
I would hand it to my classmate who worked online jobs and part-time shifts between classes, some with cracked phones, borrowed laptops, selling food, art, anything just to make ends meet.
At para sa isang taong hindi nakaranas pagsabay na pagtatrabaho at pag-aaral, ay nagtanaw ng malalim na respeto si Trisha para sa kanyang mga kaklase.
To those who showed up with tired eyes, but hearts that refused to quit. To the one who studied through tears, who cried in silence, but still made it to class with a smile. They never complained, and they never asked to be seen. But I saw them. Because maybe I earned the highest GPA, but they earned my deepest respect.
Ang talumpating ito ni Trisha ay hindi lang tumagos sa mga kanyang batchmates, kung hindi pati na rin sa netizens na tila sila rin ay naramdaman na may nakakakita sa kanila. Sa katunayan, umabot na sa 2.2 million views sa Facebook ang video na mayroong higit 100,000 reactions. Para sa isang netizen, ilang beses niya pang inulit ang video na tila nanumbalik sa kanyang kanyang naranasan noong siya pa ay nag-aaral. Habang ang ilan ay mas piniling mamangha kay Trisha na mas piniling bigyang recognition ng struggles at sakripisyo ng iba at hindi ang kanyang kwento ng tagumpay. Sa huli, hangad dito sa kanyang kapwa graduates na hindi lang ambisyon ang dalhin sa buhay matapos ang kolehiyo, kung hindi pati ang kabaitan, lakas ng loob at pagpapakumbaba. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, usap-usapan online ang mga larawan ng ilan sa mga bagong donated signage sa Shaw Boulevard Station ng MRT-3 na tila hindi raw umabot sa train ng quality control. Maliban kasi sa hindi na nga kaaya-aya sa mata ang disenyo ng mga karatula, mas malaki pa raw ang logo kesa sa pangalan ng mismong istasyon. Ang tugon dyan ng Department of Transportation, alamin sa aking report. Napag-initan ng content creator na FTTM ang mga bago at donated ngunit substandard umanong karatula sa MRT-3 Shaw Boulevard Station. Kapansin-pansin kasi ang paggamit ng matingkad na dilaw na font na inilapat pa sa blue-violet na background. Mahirap basahin ang tabulated price matrix dahil sa sobrang liit ng text at hindi rin nakatulong na mas malaki pa ang mga logo sa gilid kumpara sa pangalan ng mismong istasyon. Tinanong pa nito ang MRT kung wala raw ba itong graphic designers. Makikita ang pinuri pa ng social media page ang signages ng LRT-1 Dr. Santos Station ng Light Rail Manila Corporation na bagamat simple ay malinis at malamig sa mata. Sinigundahan naman ito ng mga netizen na aminadong hindi rin nagustuhan ang disenyo ng mga karatula. Tanong ng isang netizen na ito, kailangan daw ba talaga na may naglalakihang logo pa sa gilid na hindi umano world class ang dating? Maski raw ang paraan ng pag-aanunsyo ng mga security guard ay para silang nasa perya. Matapos mag-viral sa social media, agad ipinag-utos ni Transportation Secretary Vince Dizon ang pagtanggal sa mga inirereklamong karatula na aniyay hindi pasok sa global standards.
May global standards ang signages sa mga public facilities na kailangang sundin. So pinatanggal po natin yon at papabago natin yan At gagawa po tayo ng tamang standards at tamang signages. No? In fact, merong mga specialty groups or consultants that really, that's all they do. No? And the colors, the font, where they are printed, lahat yan pinag-aaralan eh. So yun ang ginagawa natin ngayon.
Kasunod nito, isinasagawa na ngayon ng DOTr ang isang full redesign model ng signages at wayfinders para sa MRT-3 at iba pang railway system sa bansa. Makakaasa naman daw ang commuters ng mas maliwalas, mas maayos at mas maginhawang commuter experience. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sa susunod na trending balita, marriage is true love between a man and a woman. Yan ang naging kontrobersyal na sagot ni Pope Leo XIV ukol sa usapin ng same-sex marriage sa pagharap nito sa world diplomats at kasabay ng pagdiriwang ng Pride Month. Ang sagot ng Santo Papa, umani ng samot-saring reaksyon mula sa mga netizen. Nang iba pa'y kinukumpara ang kasalukuyang Santo Papa sa namayapang si Pope Francis. Ang iba pang detalye sa likod ng kontrobersiya sa report ni James Galange.
Sa pagpasok ng Pride Month ngayong Hunyo, tila iba ang naging ihip ng hangin matapos mag-viral ang kontrobersyal na sagot ni Pope Leo XIV ukol sa posisyon ng simbahan sa usapin ng same-sex marriage. Ang sagot ng Santo Papa, umani ng samot-saring reaksyon mula sa mga netizen kung saan ikinumpara pa ito sa yumaong Santo Papa na si Pope Francis. At ito na rin ang isa sa mga naging unang kontrobersyal na tugon ng Santo Papa ukol sa usaping panlipunan simula nang maluklok ito sa pwesto noong May 8. Ayon sa isang netizen, ang magkaibang pananaw ng dalawang Santo Papa ay isa raw anyang patunay na hindi absolute ang interpretasyon ng simbahan bagkus nakadepende sa kung paano hinihimay ang konteksto. Habang mayroon namang dumepensa sa sagot ng Santo Papa na hindi raw anya ito naiiba sa posisyon ni Pope Francis, bagkus nilinaw lamang ni Pope Leo XIV ang kabuang opinyon ng simbahan tungkol sa same-sex marriage. Samantala, mayroon namang mga netizen na muling isinisigaw ang pagsusulong ng Sexual Orientation and Gender Identity Expression o SOGIE Bill na layong kilalanin at pagtanggol ang karapatan at pagkakakilanlan ng bawat individual anuman ang kanilang kasarian o sexual na oryentasyon. Ngunit base sa mga naging pagdedebate ng Kongreso at Senado, iginiit ng mga mambabatas na hindi parte ng naturang bill ang same-sex marriage. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, isang lisensyadong paraglider mula China ang muntik ng bawian ng buhay matapos mahilang pataas ng tinatawag na cloud suck. Ngunit ang viral na video na insidente, pinaghihinalaang ginamitan umano ng artificial intelligence. Kaya ang tanong, totoo ba ang lahat ng naturang pangyayari? Panoorin yan sa trending report ni Millie Borja.
Isang paraglider mula China ang halos mamatay sa lamig matapos mahilang pataas ng isang malakas na air current na tinatawag na cloud suck hanggang sa tinatayang 8,500 meters sa itaas ng lupa. Isang insidente ang nag-viral sa social media, ngunit pinaghihinalaang bahagyang nilikha o inedit gamit ang artificial intelligence. Ayon sa mga ulat, si Peng Yujiang, 55 years old, ay nagtetest ng bagong paragliding equipment sa bahagi ng Qilian Mountains sa Gansu Province, na nasa tinatayang 3,000 meters sa taas ng dagat. Nang siya'y mahila pataas ng nasa 5,000 meters pa na isang malakas na cloud suck. Makikita sa viral video sa Douyin, Chinese version ng TikTok, si Peng na kumakapit sa control ng glider habang nababalutan ng yelo ang kanyang mukha at katawan. Gayunman, pinaghihinalaang may mga bahagi ng video na nilikha gamit ang AI matapos makitang wala sa original upload ang logo ng Doubao AI, ang AI app ng ByteDance. Ang nasabing unang 5 segundo ng video ay makikitang may watermark ng nasabing app sa isang hiwalay na post sa Facebook. Sa kabila nito, trending ang insidente sa China at nagbigay ng panayam si Peng sa ilang local media. Ayon kay Peng, halos maubos ang kanyang hininga sa tindi ng lamig at kakulangan ng oxygen sa altitude na yon. Inihayag din niyang maaring nawalan siya ng malay habang bumababa. Gayunman, sinuspindi si Peng ng 6 na buwan dahil walang pahintulot ang kanyang paglipad. Ayon sa Aerosports Association ng Gansu, lisensyadong paraglider si Peng at may 2 taon na ng karanasan. Itinuturing ng asosasyon na totoo ang pangkalahatang salaysay ni Peng, ngunit binawi nila ang una nilang pahayag dahil may ilang detalyeng hindi pa raw malinaw. Puspusan ang ginagawang investigasyon sa insidente. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating trending showbiz balita, kasunod ng mga haka-hakang on the rocks ang relasyon nina Gerald Anderson at Julia Barretto, nagsalita ng aktor tungkol dito. At usapang celebrity couple pa rin tayo. Spotted again together ang aktres na si Bea Alonzo at ang rumored boyfriend nito na si Vincent Co. And this time, sa isa namang party. Narito ang report ni Showbiz Angel.
Pinabulaanan ng aktor na si Gerald Anderson ang mga espekulasyong hiwalay na sila ng girlfriend na si Julia Barretto. Paglilinaw ni Gerald sa latest episode ng Toni Talks ni Toni Gonzaga, okay sila ng aktres. Sa katunayan nga niyan, inihatid lang daw niya si Julia sa airport na pa-Dubai noong araw na iyon. Very loving and motherly nga kung ilarawan ni Gerald ang girlfriend na namana raw nito sa inang si Marjorie Barretto. Samantala, may sagot din ang aktor sa mga tumatawag sa kanyang babaero.
Alam niyo kung sino mga naging girlfriends ko eh. Hindi ko naman maitago.
Yes.
Alam niyo eh. Pag sila yung girlfriend, sila talaga. Walang Walang iba, walang ano.
Iba?
Kung matatandaan, taong 2021 nang kumpirmahin nina Gerald Anderson at Julia Barretto ang kanilang relasyon. Samantala, sa iba pang balita, muli na namang naispatan together ang aktres na si Bea Alonzo at kanyang rumored boyfriend na si Vincent Co. This time, kasama na ng aktres ang negosyante sa isang party na dinaluhan din ng mag-asawang Heart Evangelista at ni Senate President Chiz Escudero. Magunita na last month lang, umugong ang haka-hakang may something sa dalawa nang di nakaligtas sa matatalas na mata ng netizens ang IG post ni Vincent Co kasama ang isang mystery woman na sinasabi nilang si Bea Alonzo, na nasundan pa ng isang kumalat na larawan nang masilayan naman ang dalawa sa isang airport sa Thailand. Sa ngayon ay wala pang inilabas na pahayag si Bea Alonzo tungkol dito. Para sa DZRH TV, ito ang Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga kwentong kinigiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayo mga katulad na istorya, i-share nyo na yan sa ating comment section o di naman kaya itag nyo kami sa TikTok at DZRH News. Magkita-kita tayo muli bukas para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.